Yan, good morning mga bossing. May papakita lang ako sa inyo. Ito ay Honda Click 160. So maraming nagtatanong sa Honda Click 160 kung pwede ba yung mags ng Click 125 na Boom X. So ito na yung sagot mga bossing sa mga gusto mag-upgrade ng mags pero nagdadalawang isip kasi hindi sila sigurado kung fit ba yung pang 125. So ito na yung sagot mga bossing. So Boom X ng Click 125. Ito, etong Mile and Hub na to pang PCX 160. Yan, kabilaan. Alright? Yan. Tapos, syempre, pagka-install nyo, medyo sisikip yung caliper. Mag-a-adjust na lang dito sa caliper. Lalaruin yan, syempre, titimplahin para makuha yung free wheel. Alright? So, sa mga Click 160 dyan, yung disc, caliper, pang Click 125. Okay? Tsaka, brake master, perch left, tsaka right, E3. Ayan. Okay? Ayan. So, kung gusto nyo i-avail yan, mga nakakabit dyan, check nyo na lang yung yellow basket mga bossing. Okay? Ayan. Paano, boss? Thank you, thank you. Ayan, oh. Dami nang nabago sa motor ni bossing, oh. Okay? So, ayan. Check nyo na lang yung yellow basket mga bossing.